Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3. Hi. So, ang first grammar po natin today is wa mochiron. Wa mochiron. Benkyou wa mochiron. Hi. So, ang conjugation niya po is noun, yung first noun, wa mochiron. Second noun, mo. Hi, or sentence no wa mochiron, nani nani mo. Hi. So, kung gagawin po siyang Tagalog, iba-iba po siya. Depende po sa sentence po, ano po, magbabago po yung Tagalog niya. Pero ganito po ang meaning niya. Noun 1 at syempre, pati rin noun 2. Hi. So, kumbaga yung noun 1 is natural na yun. At yung noun 2 din. Hi. O kaya naman po, maaari rin po maging ganito ang construction ng ano niya, sentence niya. Syempre, hindi lang sa sentence, kundi pati rin sa blah blah blah. At iba pa po, depende po sa sentence po magbabago po talaga ito. Hi, so ang explanation po natin sa wa mochiron nani nani mo. Hi. Ginagamit ito para ipakita na ang isang sitwasyon o bagay ay natural na ginagawa. At bukod pa dito, mayroon pang ibang sitwasyon na gagawin pa. Hi. So, siguro medyo mahirap po intindihin, pero maintindihan po natin yan pag gumamit po tayo ng sentence po. Ano po? So, Mon-san, maaari po kayo mag-unmute.
Hello po.
こんばんは。ご無沙汰しております。
Bawa.
よろしくお願いします。エルサさん、こんばんは。バラありがとうございます。はい。So, alam niyo na po, Mon-san po yung rules po natin dito. So, go na po tayo. Gusto niyo pong basahin?
彼は勉強はもちろん、スポーツもよくできる。
はい。彼は勉強はもちろん、スポーツもよくできる。Yung dito pong part po ng 勉強はもちろん at ito pong mo sa Tagalog po, syempre, hindi lang sa pag-aaral, kundi pati rin.
Ah, siyem-
Ito po yung mo is kundi pati rin. Ano po?
Opo.
Hi, so ano pong pagkakaintindi natin sa sentence na to?
Siyempre, hindi lang sa pag-aaral, kundi pati rin sa Ah, pwede rin sa pati sa sports.
はい。そんな感じですね。Nawala lang po yung kare po natin. Pero tama naman po yung pagkakaintindi po natin. Arigatou gozaimasu. Hai. Tag-iisa po tayo po guys ngayon ng sentence. <laughs> Ay hindi, tama-tama, apat po sila. So, kada isang grammar, siya po yung magre-recite nun. Ganyan na lang po. Hai. Arigatou gozaimasu, JC Demonsan. Hai, so, titingnan po natin yung kada word po nila po. Ano po? Kare wa, siya. Benkyou wa, sa pag-aaral. Mochiron, syempre hindi lang. Sports, sa sports. Mo, kundi pati rin. Yoku dekiru, mahusay. So, pag pinagdikit-dikit po ang salitang yon, magiging, syempre hindi lang siya mahusay sa pag-aaral, kundi pati rin sa sports. Yun po ang translation ng kare wa benkyou wa mochiron, sports mo yoku dekiru. Hai. Ganyan po siya. So, next po tayo. Munsan. <laughs> Go po tayo. Basahin po natin.
はい。えっと、キャベツは炒めて食べるのはもちろん、た、生で食べるのも美味しいです。
美味しいね、キャベツはね。はい、ありがとうございます。キャベツは炒めて食べるのはもちろん、生で食べるのも美味しいです。So, ito pong 炒めて食べるのはもちろん ay kinain ng ginisa, kainin ng ginisa at mo, syempre, kahit blah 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 din. Hay, yun po yung itong may kulay po natin. So, JC sa, ano pong pagkakaintindi natin dito?
Ah, kainin ng ginisa at syempre, ito, ang repolyo, kebetsu.
So desu, so desu, repolyo po.
Ang repolyo ay kainin ng ginisa at syempre kahit hilaw, masarap din siya kainin.
Hai. Pwede rin pong ganun. Pwede rin po yun. Hai. Tama po yung pagkakaintindi natin. Hai. So, titingnan po natin kada salita po. Ano po? Maraming salamat po, JC Damonsan.
Thank you din po.
So,キャベツ ay repolyo wa ang itamete, ginisa, taberu no. Taberu no wa kinain ng. Ano po? Mochiron at syempre. Nama de Hilaw, ng hilaw. Taberu, kainin. Mo, din, kahit din. Mochiron, siyempre kahit po siya. Then yung mo po is din, oishi desu, masarap. Hay. So pag pinagsama-sama po siya, ang sentence niya ay magiging, ang repolyo ay masarap kainin ng ginisa. At syempre kahit kainin din ng hilaw. Hay. Yun po ang translation sa キャベツは炒めて食べるのはもちろん、生で食べるのも美味しいです。Yun po ang ibig pong sabihin.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!